Dok, Dok, Dok!
Oh, ano po yun?
Um, feeling ko so- sobrang taba ko na po, Dok.
Hmm, hindi naman.
Um, tanong ko lang din, Dok, nakakataba po ba yung kanin at pag-inom ng malamig na tubig?
Ah, magandang tanong yan, ma'am. Yung kanin, hindi yun totoo. Lahat naman ng klase ng pagkain, kapag kinain mo ng sobra sa rekomendasyon, ay makakataba. Yung tubig, kahit malamig man yan o mainit, hindi totoong nakakataba rin yan. Kailangan natin ng tubig sa katawan. So, ang rekomendasyon pa nga, walo hanggang sampung baso ng tubig sa isang araw.
Eh, Dok, nauuso po yung intuitive eating. Epektibo po ba ito?
Ah, marites lang yun, ma'am. Hindi totoo yan. Ginawa yung intuitive ah, eating method na yan para sa mga binge eater. So, hindi talaga yan recommended sa pagpapa ah, payat. Ah, yung kakain ka lang kapag gutom ka, tapos pag feeling mo busog ka na, hihinto ka na. Eh, hindi kontrolado yung dami or portion ng pagkain dyan eh. So, walang balanse. So, hindi yan rekomendado.
Eh, Dok, last na.
Ang dami mo naman tanong, ma'am. Schedule na lang kita. Teka, kailan ba ako libre sa clinic mo? Or click mo na lang yung link para mapanood mo yung video.
Oh, okay po, Dok. Thank you!